Assalamualaikum sa lahat. Ngayon ay nandito tayo sa Goshen Farm. Dito po sa San Jose, Batangas. Itong San Jose, ito yung egg basket ng Philippines. Milyon-milyong mga manok dito. Dito nanggagaling yung karamihan ng mga itlog sa Pilipinas. So, nandito tayo, in-invite tayo ng isang kaibigan natin na owner nitong farm. Goshen Farm to dati. So, may ginawa siyang ano dito, may ginawa siyang farmhouse ng Swiftlets pero hindi pa natatapos. So ngayon inimbita niya tayo dito para makapagbigay rin ng konting idea sa kanila. So ikot-ikot tayo guys. Ayan yung mga manukan nila. Na picture to dati sa TV4 yata, Goshen Farm. So halos lahat yung mga katabi, yan puro manukan din yan. Kay Sir Ronald, itong may-ari ng farm na to, around 40,000 heads yung kaya niyang i-accommodate dito sa kanyang farm. So yan sa likod, yan yung gagawin niyang farmhouse ng ibon, Swiftlets.
Eh, ayun mo, pasensya ka na, madumi na eh. Ala, hindi, napabayaan ko na, sir.
So ayan guys, yan yung gagawing Swiftlet farmhouse. Bali, installan na lang yan ng sound system.
Yeah. Oh, meron. Meron ako doon latex sa kabila. Eh, meron pa ako doon mga dalawang ganun yun eh. Sayang yun. Hindi, konti na lang bibilhin ko. Ano sir? Ano? Latex?
So after natin umikot-ikot, time for egg picking naman. So yan yung bugoy natin. Sasama raw siya ni Boss Ronald para mag-pick ng chicken egg.
Go.
Ah, dito na papasok? Ay, ano mo na?
Kunin ko na po dito.
Oo.
Hindi, kukunin ko na lang ako, gagabayan ko na lang ako.
Hmm. Halika.
Ayan o, magpulot ka ng egg oh, ang dami oh.
Asan na yun? Tray, tray. Ano tray? Malinis.
Ayan oh.
Ano, pwede na yan, pwede na yan.
Yan yung ating bugoy, kasama si Sir Ronald.
Lalagay pa po yung kan.
Siya po yung may-ari ng farm na to, Goshen Farm, dito sa San Jose, Batangas.
Sir, boss, ilalagay pa yung tinutulak.
Hindi na. Pwede na. Pwede na. Pwede na. Pwede na.
Okay, Hadi?
Tingin ka sa papa mo, tingin ka sa papa mo muna. Tingin ka sa papa mo. Tingin ka sa papa mo.
Okay?
While nandito tayo sa farm, marami ring mga sinishare si Boss Ronald ng mga ideas regarding sa agriculture. Hindi lang kasi pagmamanok yung kanyang negosyo o nilalaman ng kanyang farm. Meron ding mga hito dito at saka may isa pa siyang farm sa Magallanes, Cavite, kung di ako nagkakamali sa binanggit niya kanina. So may mga iba't ibang variety rin siya ng mga mango from Thailand. Marami siyang mga kaalaman din na naibahagi sa atin patungkol sa pagfa-farming. So napakalaking opportunity na nakabisita tayo dito kay Boss Ronald. So sa ngayon guys, yan lang muna ang maibabahagi namin sa inyo. Mag-update po kami once na natapos na natin ang installation or na-operate na yung farmhouse ni Boss Ronald. Maraming salamat din kay Boss sa pag-welcome sa amin dito sa kanyang farm. So hanggang sa muli guys, kita kits.
Okay. Puno na, puno na. Okay, Hadi?
O, dali mo to, dali mo.
<laughs>
Sa taas, sa picture ka sa papa.
Dahan-dahan na.
O, ano ha? Ayan.